Ayan.
Pag kulang, ano?
Ayan ang mga niluto nila Connie. Ayan ang mga ladies. Ayan, hapunan.
Fried chicken nila.
Ayan talaga naman <laughs> daming oh, sinangag. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Say hi. Ayan, naka-live na naman. Ayan, hi. <laughs> Hapunan.
Hindi, sige lang, tatayo lang ako.
Ayan.
Nandito ba sila?
Ayan, eh, hi. Hi kaagad. Ayan.
Tinda.
Ayan.
Nasipon ako.
Ay.
Ala!
Ayan.
Tayo, let's pray na.
Kuya, picture.
Pray muna tayo.
Lisa!
Hindi, tuwa ko kayo kahit kanta lang.
Kain tayo.
Ganito yun.
Ayan, picture.
Hapunan ay nakahain. Salamat Diyos sa pagkain.
Naluto na, nagluto na.
Puri sa'yo. Amen.
Amen.
Oh. Hapunan, ready, go. Hapunan ay nakahain. Salamat Diyos sa pagkain. Puri sa'yo. Amen.
Kain na, kain na.
Na.
Kain na.
O, bago yan ah.
Dina?
Kain lang ako.
Dinner?
Dinner.
Mga gano'n.
Dinner na po.
Dito na ako.
Ayan.
Ah, sige.
Busog ako eh.
Ayan.
Hindi ko na ano kanina. <laughs> Gusto ko lang. Nakatulog ka, te.
Ah, live.
Ha?
Okay.
Kain kayo.
Dinner kayo. Asan yung ano, ano,
Pero may
Ayan.
tinatirang chicken?
Hapunan po ito. Ayan.
Ayan, di na pala.
Akin na lang yung pinggan.
Ay, ito pa, ate. Isang pinggan, oh.
Saan?
Ito, oh.
Ay? Ano, meron pa dyan?
Ibaon na lang.
Oo raw.
Siyempre. Ayan.
Sige lang ako, te. Okay lang ako.
Isang hotdog.
Madami na tong kanin eh.
Oo, madami na kaya yan.
Baka mamaya, hindi ka naman ito maubos.
Buti may tinda sa baba.
Ano? Kasya ba yung pinggan?
Kumpleto naman.
Isa. Eh, si Kuya.
Okay lang.
Si, ano mo na lang, share mo.
Pa, share tayo sa plate.
Share tayo dyan.
Landi. Dali ka dali. Ako sa Thailand.
O, dali na. Tumabi ka na kay ano.
Tingin muna rito. Tingin muna.
Parang meron mo yung matanda.
Si Kuya, masaya na yan.
Tingin, tingin, tingin muna.
Kapipicture.
Ayan, ayan. Hindi kita lahat eh. Kaya dito naman. Ayan, dito kita.
Ay, huwag ka na kumain, Kuya.
Wala, ang darating. Ako.
Oh, tingin, tingin.
Si Gian.
Medyo compress ng konti eh. Ganun ang dikit-dikit ang mukha. Tingin dito, ate. Ayan.
Dikit-dikit ang mukha.
Medyo iusod nyo, hindi, iusod nyo sa lamesa, sa loob yung mukha nyo, ganun.
Malapit na tayo.
Yeah.
Malapit na kami magkapalit-palit ng mukha, Kuya.
Yeah. 1, 2, 3. Ayan, oh, siyempre.
Kuya,
Ay, kumain ka na.
Ayan. Naka-live.
malapit na kami magkapalit-palit ng mukha.
Ayan. Live ang hapunan nila. Hapunan namin pala. <laughs> Ayan.
Hapunan ay nakahain.
Ayan, okay.
Salamat Diyos.
Paano?